Hello Divine People! Welcome sa aking channel Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang messages, energy, gabay para sa ating mga Aries friends for November 2023. Pasensya na kayo guys kung ngayon lang ako nakapag-upload dahil napaka-busy ko ng October 2023. Okay, tingnan natin. Money, love, career ng ating Aries friends. Okay, reverse ng The Empress. Reverse din ng The Tower. Ace of Pentacles, wow. The Lovers. And the Five of Wands. So, regarding sa inyong career, ano, I can see na ang dami nyong kakompetensya sa hinahangad nyong trabaho or position, ano. Ang dami, siguro yung iba dito gusto nang ma-promote, pero alam mo, ang dami nyong pinagpipilian para ma-promote or mapunta sa position na yun. Para mag-supervise, maging manager, or maging team leader, ano. So, ang dami nyong pinagpipilian. So, ang dami para sa mga walang trabaho naman guys, ano, ang daming, alam mo yun, nag-o-offer ng trabaho sa'yo hanggat nalilito ka na, hindi ka makapag-decide-decide, no? Sa dami ng ino-offer sa'yong trabaho, hindi mo alam kung saan yung pipiliin mo dito. So, para sa darating na November, ayan, ang dami niyong opportunity, ang daming opportunity parating sa inyo. At para sa inyong kaperahan, wow, napakaganda, no? Ace of Pentacles, no? Talagang swak na swak ang inyong blessing ngayong darating na November, guys. So, I can see naman na kung ano man yung mga problema na yan, ano, matatapos na yan. So, para sa mga kababaihan, kung last month, ano, talagang nanghihina kayo, yung parang nagiging weak kayo sa decision making, sa mga problemang kinakaharap nyo. But for this month, ayan, matatapos na yan kung ano man yung hirap na pinagdadaanan nyo, ano, sa inyong kaperahan, sa inyong career, para sa mga walang trabaho ngayong October. Pagdating ng November, guys, ayan, napakadaming opportunity, ang daming papasok na blessing sa inyo. Kung ano man yung problema nyo yan, kung hindi man matapos, no, may maiisip at maiisip kang solusyon para ma-end na yung problemang yan. So, ayan, kung may problema kayo sa inyong kaperahan, ayan, may darating na tulong sa inyo from your relatives, from your friends, from your love life. Siguro yung iba dito is Magkakabalikan na, no? Magkakabalikan, guys. So, tignan pa natin ang ating more messages for our Aries. So, tignan natin. Oops. So, we have here the Seven of Swords, no? Para sa mga naghahanap ng kasagutan sa problema, kung may mga question kayo sa partner nyo regarding sa kung niloloko ba kayo, ayan, pinagtataksilan ba kayo, andito ang ating Seven of Swords na siya yung tutulong sa inyo, no, para mag-reveal. May revelation dito, malalaman mo na yung katotohanan, malalaman mo na yung sagot, solusyon. Katulad nga yung sinabi ko kanina, magkakaroon ka na ng solusyon ngayong November, no, sa iyong mga problema. Kung magulo ang iyong utak, kailangan mo ng mga sagot sa iyong katanungan. Ayan, pagdating ng November, guys, malalaman at malalaman mo na yung katotohanan. Hindi man manggaling yan sa mismong partner mo, manggagaling at manggagaling yan sa ibang tao. So, pagdating naman sa ating Ten of Pentacles, ayan, for some of you, andyan pa rin yung problema, ano, hindi ka makapag-isip ng solusyon sa iyong kaperahan, no, parang feeling mo is yung trabahong napili mo. Kaya mag-isip kayo dito, guys, ng mabuti sa trabahong papasukan ninyo, ano. Make it sure na talagang yan ay makakatulong sa inyo, sa inyong, alam mo yun, sa inyong mga bills, no? Kahit hindi sobra-sobra, basta maging sapat sa mga babayarin mo, ano? So, isara lang natin to. Masyadong maingay. So, we have here the Hermit. So, for some of you, and sa dami-dami ng pagpipilian yung trabaho, ang dami niyong ka-competitors, siguro hindi man ikaw yung mapipili dito. Yung mapipili mismo is, alam mo yun, parang susuko agad sa posisyon na ibibigay sa kanya ng boss mo. For some of you naman, sa dami-dami ng ino-offer na trabaho, may mapipilit mapipili ka dyan, pero alam mo yun, para kang mag-aawol. Mag-aawol ka sa trabahong napili mo.
So, ayan guys, pagdating ng November, so if may kontrata man kayong pinirmahan dyan, make it sure na talagang kakausapin nyo yung boss mo, no? Instead na mag-awol ka, kausapin mo na lang yung boss mo. Kasi kapag <laughs> nabali yung kontrata na yan, lalong-lalo na sa mga istriktong kumpanya, no? Lalong-lalo na sa mga nag-iibang bansa. Yan, kung may kontrata na kayong pinirmahan, make it sure na kakausapin nyo agad yung boss nyo. Lalong-lalo na yung mga nakatapak na sa ibang bansa. Ang hirap-hirap ng trabaho, ano? Ang hirap-hirap mag-apply ng trabaho. Andyan ka na, pagsikapan mo na yan. Huwag kang mag-give up. Okay, tingnan pa natin. One more card for this. Okay. Sa Queen of Swords, andito naman yung pagdating sa inyong relasyon, no? Nakakaranas yung iba sa inyo ng masasakit na salita, ano, yung below the belt na natatapakan na ang inyong pagkababae, pagkalalaki, pag nag-aaway kayo, grabe, yung word na I can feel na yung word na ang bibigat ng word na nare-receive nyo sa inyong partner. So, hindi na siya makatarungan, ano? Yung iba dito, some of you is nagkakapisikalan na. So, yan yung iwasan nyo guys ha. If ever na dumating ang November 2023 na pagpasok sa inyong ano, relasyon na ang gulo, ang daming problema, yung iba sa inyo is magtimpi. Magtimpi kayo guys. Okay. So, tignan natin kung ano pang kailangan. Ano pang messages gabay para sa ating Aries. For Aries. Okay. We have here sweets. So, instead of awayin mo yung kapartner mo, no? Instead na makipagsagutan ka, makipagsabayan ka sa init ng ulo. Kasi dito napaka-moody nyo. Pagdating ng November, guys, is ang iinit ng ulo ninyo, mga Aries sign. So, it's better na lambingin mo na lang yung partner mo, no? Lambingin mo na lang, paglutuan mo kung mainit yung ulo, lambingin mo, kausapin mo ng maayos, o kaya tumahimik ka na lang. Okay? We have here nudity kasi for some of you is talagang all out eh, no? Yung iba sa inyo all out, magalit talaga, kung galit, galit talaga, no? Yung iba sa inyo nagtatapon pa ng mga kung ano-ano sa bahay, mga gamit sa bahay, nagkakasiraan, ano? Para sa mga pamilya naman, may pag-aaway dito na magaganap, ano? Sa iyong kapatid, sa inyong relatives, ano?
Kaya siguro namumroblema yung iba sa inyo sa kaperahan. Ayan, pinag-aawayan nyo dahil sa pera. Okay, tignan pa natin. For Aries, oops. Okay, Knight of Earth. So, time to buckle down and get things done. Honor your commitments. So, ayan, kailangan natin dito ng loyalty, dedication, honorable and kind, no? So, kung ano man yung mga nasimulan mo ngayong October, so make it sure na pagdating sa November, ano, kailangan nakafocus kang matapos na yan kung ano man yan, project yan, or kung ano man yung planong pinagpaplanuhan mo, decision making, kung ano man yan, may ina-applyan ka ba, tapusin mo na yung mga requirements mo, no? Kailangan maging ipakita mo sa boss mo na dedicated ka talaga or sa ina-applyan mo na talagang, alam mo yung determinado ka talaga magtrabaho, maghihirap dyan kung nasa ibang bansa ka na rin, ano? Ipakita mo lang yung best mo na talagang andyan ka para gumaan yung buhay mo sa Pilipinas, ano? Yung matulungan mo yung mga anak mo, makapagtapos sila ng pag-aaral, ayan. So, wag na wag mong kakalimutan na kung nagtatrabaho ka na to guys sa ibang bansa man or locally dito sa Pilipinas, no? Gawin mong inspirasyon yung anak mo, yung mga magulang mo. Kasi yung iba sa inyo dito sa career, ano, parang gusto nang sumuko kasi hindi nyo ma-achieve-achieve yung trabaho na gusto nyo, yung position na gusto nyo, yung trabaho na gusto nyo talaga na, alam mo yun, walang toxic na tao. Pero napaka-imposible na ngayon yan, no? Aries sign. So, isipin na lang natin na ang hirap mag-apply, ang hirap kumuha ng requirements. Ayan. Ang dami mo ng effort dyan, ang dami mo ng gastos. So, pagtiyagaan mo yan. Okay, we have a fire of fire. So, ayan, competing goals. Yun nga sa'yo, no? Parang nababother ka sa mga tao sa paligid mo, sa boss mo, siguro, sa trabaho talagang hindi mo talaga gusto, ano? Yan, nagkakaroon ka pa nga ng conflict talaga dyan, ano? Sa iyong career. But, maging ano ka lang, wala ka mang makuhang inspirasyon dyan sa katrabaho mo, gawin mo na lang inspirasyon yung mga taong naging rason kung bakit ka ba talaga nag-apply magtrabaho. Okay, Aries, so tignan pa natin.
Okay. We have here, see, abundance planning. So, kung gusto mo talagang makamit yung mga goal mo, ambisyon mo sa buhay, i-take down mo hindi lang yung mga positive na nangyayari sa'yo, pati yung negative. So, i-take down mo yung weakness mo, yung strength mo, then kasabay niyan, alam mo yun, kung ano yung mga plano mo sa buhay para magkaroon ka pa lalo ng ano, alam mo yung direction, alam mo yung mga bagay na dapat mong iwasan or i-stay, yung ugali mo na kailangan mong baguhin, baka ikaw na tong toxic na tao sa trabaho mo, no? So, make it sure na maging patas ka. Maging patas ka sa iyong sarili, sa lahat ng mga tao dyan, no? Para makamit mo yung tagumpay na gusto mong ma-achieve. So, tingnan pa natin. Okay. One more card. See? Use your hands. So, kung ikaw ay masyado talagang ano, alam mo yan, pagdating sa art, sa paggawa ng kung ano-ano, pagluluto, ayan, baka yung pagyaman mo, no, yung abundance na yan is nasa iyong kamay lamang, no? Wala sa trabaho, kundi sa iyong pagsisikap, alam mo yun, magtayo ng negosyo kahit sa maliit lang na ano, no, simula sa maliit na halaga mag-i-start. So, ayan guys, no, Aries, hanggang dito na lamang. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.